Ayan, isang mapagpalang araw. Pak-post muna pala. Mapagpalang araw, mga kasama. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan, magta-try tayo ng ibang version po ng Lumpiang Shanghai. Natikman ko to nung birthday ni Kane. Ni-invite tayo ni Sis Kat. Ginigisa po pala nila yung ano nila, yung lumpiang Shanghai. Try natin. May nakikita-kita din po ako sa mga uh, ibang vlogger na ginigisa po yung Shanghai. Pero try natin ngayon. Tinuruan ako ni Sis Kat kung paano. So, ayan. Gigilingin natin yung mga gulay natin. Nahiwa ko na po pala siya. Bali, yung gagamitin natin celery, sibuyas, carrots, at saka bell pepper. Kayo na po yung bahala kung anong kulay yung gusto nyo. Tapos, meron tayo ditong kasim. Kalahating kilo, tayo po yung maggigiling. Pag naggigiling po ako ng karne ng baboy, sa bahay na lang po para malinis po. Hinuhugasan ko muna kasi bago ko siya gilingin. So anyways, unahin muna natin gilingin yung ating mga gulay. Hindi abot yung ano natin dito ako sa kabila. Pakita ko na lang po sa inyo pag nagiling na. So ayun po, no, nagpapainit na tayo ng mantika sa ating kawali. Tapos nag-grind ko na rin pala tong ating baboy at yung ating mga gulay. Tapos naghiwa din po pala ako ng bawang panggisa. Gisa na tayo. Konting bawang. Ayoko po kasi nang may bawang sa ano, kaya konti lang yung ilalagay natin. Ayoko nang may bawang sa Shanghai. Parang naglalasa, naglalasa po siyang tosino pag meron siyang bawang. Ayan natin. So, nung maigisa na siya ng maigi, ayan. Pag lumalabas na yung amoy ng bawang, lagay na natin yung ating karne ng baboy na giniling natin. Tsaka hindi po madaling masira, no, pag ginisa yung Shanghai. Makes sense. Ayan, nung maputla na po yung ating karne ng baboy or giniling na baboy. Ayan, tamang gisa na yan. Lagay na po natin yung ating gulay. Lagay na natin lahat to. Napasobra yata, hindi, sakto lang. Tapos sangkapan natin siya ng asin. Konti pa.
My favorite seasoning, bakenemen. Kalahati lang po nun. Tapos dalawang sachet ng inihinalang paminta. Tapos maglalagay din po ako ng konting oyster sauce. Ayan, wala na siyang laman, kaya go na yon. Ayan, hayaan lang natin maluto yung ating mga gulay-gulay. Ayan. Pinapalamig po na natin to, ano natin, mixture natin ng ating lumpiang Shanghai. Tapos habang nagba-, nagbabalot, ay na, ano, <laughs> habang hinihintay natin lumamig to, tanggalin muna natin sa balot yung ating lumpia wrapper. Ako na lang po yung magtatanggal. Pero pag nagbebenta po tayo, maramihan yung inihimay natin. Yung biyanan ko po. Ginawa po pala akong kape ng aking asawa. Mm. Pabiyada lang po. Tignan natin to. Sasangkapan muna natin siya ng harina at saka itlog. Sabi ni Sis Kat, pag igigisa daw, ilagay na. Uh, dahil matigas po yung ulo natin, etong kaluto po, para itry natin kung ano siya. Kung para hindi siya mag-dry. Sa mga napapanood ko po kasi ganon. Pag lumamig na, saka natin ilagay yung harina at itlog para hindi siya dry. Tapos yung petlog niya. Isa, dalawa. Isa na lang, wala na tayong itlog. Tapos, haluin lang po natin siya. Hanggang sa mag-combine yung itlog at harina at yung ating mixture ng lumpia. Tapos, balutin na natin siya. Ayan, magbabalot na po tayo. Pang-ulam lang po pala natin to na mga kasawlo. Hindi po natin siya pambenta. Titry ko lang siya kasi nasarapan ako dun sa gawa ni Sis Kat. Mahilig din magluto pa mo si Sis Kat. Ayan, kapalan natin.
Sayang to, kunin ko. Meron din po pala tayong pang-sealed ng ating lumpia dito. Mixture ng tubig at flour. Flour! Ay, parang ang kapal. Nakapalan ko naman na masyado. Pwede nipisin ng konti. Masarap sana to may cheese. Masyadong makapal. Nipisin natin ng konti. Sarap dito, may cheese. Hindi ako sanay sa pagbalot nito. Hindi ko pa siya tansyado. Pero pagkatapos po natin, papakita ko na lang po yung mga naibalot na natin. Tapusin ko lang to. Feeling ko masyadong, ah, eto. Sakto na to para sa akin. Uy, wala nga. Shh. Ayan, sakto na to. Ganito po. Tapusin ko lang po to. Ayan na po pala yung mga nabalot natin na shanghai. Naka forty pieces po tayo. Bali kalahating kilo lang po pala ng baboy yung ginawa ko. At ayan, may pasobra pa tayo, no? Ayan, magprito na po tayo. Gutom na tayo, alauna na. So, ayan po, no? Bumili tayo ng sweet chili sa mga tindahan sa kapitbahay natin kay Apong Tess, pero wala po. Gawa tayo ng homemade, biglaan lang po to. Ayan, half cup ng sugar. One and three fourth cup po ng water. Paminta. Eto. Galing lang dun sa binigay na pizza sa atin. Chilies. Tapos maglagay tayo ng ketchup. Tapos yung ketchup natin, nilagyan ko na lang po siya ng tubig. Lagay na natin lahat yan. <laughs> Low-key. <laughs> Hindi pa kay Lico na eh. Low-key na ano, no? Tapos ito na lang po yung binili ko. Yung tang na pineapple juice. Huwag masyadong madami. Tapos maglagay tayo ng konting asin. Pampabalance lang po ng lasa. Yan, stir muna natin hanggang sa ma-dissolve yung mga nilagay natin dyan.
Yan po, no? Wala pa man. Ang ganda na ng kulay niya. Ayan po. Magtunaw po ako ng two tablespoon ng cornstarch sa two tablespoon po ng water. Ito yung slurry natin. Magpapalapot sa ating sweet chili sauce. Nakapatay pa po yung hapoy. <laughs> Hapoy ko niyan, no? Tapos wag lang natin siyang tigilan sa halo. Bubuksan ko na po yung apoy natin. Medium lang po. Ayan, stir lang natin siya. Wait natin siya hanggang sa lumapot po siya. Balikan ko po kayo later pag malapot na siya or pag luto na siya. Ayan po, no? After siguro mga ten to fifteen minutes na paghalo ko po over low medium, luto na yung ating sweet chili. Ang ganda po ng kulay, oh. Ganda ng kulay niya. Tsaka yung lapot niya, sakto lang. Lalapot pa yan mamayang lalamig pa po. Yan, magprito na tayo ng ating shanghai. Yan. Nagluto na po pala, ay nagpiprito na ako ng shanghai po. Kahit saktong maluto lang yung pabalat nito, yung saktong lutong, pwede na po yan kasi luto naman na yung sa loob niya. Pag medyo light brown na sila, pwede na po yan. Kasi pag lumalamig yung shanghai, nagiging dark brown pa siya. Based on our experience. Luto pa tayo. Yung lunch natin, alas dos na. Kasi pag di tayo nagtitinda, bumabawi tayo sa tulog. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Ayan, yung fifteen, ire-ref muna natin. Pang-ulam mamayang gabi ng mga bata. Since magsusumba po tayo, may showdown tayo sa may Tokwing. See you there po. Baka ma-upload na to bago tayo makapa-, makapunta doon.
Ayan po, ang ganda. Ang sarap ng pagkakaluto po ng ating shanghai na ibang way. At ayun, ang ganda po ng kulay ng ating sweet chili sauce. Kain po tayo, mangan tamu po king Kapampangan.
Mabilis ang kain. Nagpabili po ako ng sardinas kay Rai Rai. Gusto ko na sa, ayan. Ito.
Pag kinain nyo to, magiging Ivana Alawi po kayo. Char, Ivana Nalawi. <laughs> Ivana, baka naman. Pakitag. <laughs> Namimigay pa mo si Ivana. <laughs> Kain po tayo. Homemade. Ika ng sandok yan, kaya mo na ako, Nasi. Try natin natin tong homemade sweet chili natin sa ating shanghai. Try natin itong mga to. Tsaka, parang hin- hindi siya naaalis sa lutong asawa. Hindi naaalis yung lutong niya. Try natin, no? Ay, ang ganda naman.
Ay, ganun.
Parang ako, charot. Pagkakain na, ganado eh.
Ganun.
Panalo. Sarap. Mm. Thank you sa recipe, si Scott. Masyado matamis lang po to. Bawasan niyo ng sugar. Matamisan ako. Pero masarap po siya. Mm.
Gusto niya eh. Meron dalawang headset.
Mm. Mm. Sardines. Baka naman, five five five, iba na. Kahit iPhone lang. Mm. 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 Sarap. So, ayun po mga kasaulo, dito ko na po tatapusin ang ating video. God bless us all po. Bye! Sana matut- may natutunan po kayo kahit konti lang. Bye!